Dahil malapit na ang concert ng SB19 sa Taiwan this month na June 29, ang pagiging content at headline ng SB19 sa isang sikat na magazine, online magazine at newspaper sa Taiwan. Ito rin ay isang ticket online website sa Taiwan, ang TIXCRAFT. Na-mention dito sa Ticketmaster na ang pinakamagandang kanta at pinakamalaking kanta ng SB19 ay ang Gento, Dam at Mapa na kung saan popular sa buong mundo.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts.